Makeover Kakutim. So yun nga mga kakutim, gamit ko pala ang page ni Tito J C, Jay's, Jay's Vlogs.
Jason.
And so yun nga pala, bibili po kami ng mga pagkain dito.
Bob! Tuan! Bago tuloy na yan.
Dukan.
Five to one.
Bukas. Bibili na po kami. Mga kakutim, andito na po tayo sa tindahan. Bumibili na po kami.
Ito po may... Garo ko.
Tsaka nga po, ano, boy bawang, dalawa.
Yung kulay puti na ito.
Tsaka po, sampung pisong pastillas po.
Kunin tayo.
Ay.
Bye. Ito po, puno po kami. Guys.
Sige po. Baka
Bili po kami dito. Bumuli po kami sa tindahan.
Okay. Yun po, pauwi na po kami.
Malapit na po. Na po kami.
Ito na po kami.
Sila umuwi.